Datapwat ang magtiis hanggang wakas ay siyang maliligtas. Ang verse ba na ito ay katunayan na nawawala talaga ang kaligtasan? Na kapag hindi ka nagtiis hanggang huli ay mapapahamak ka? Ibig sabihin ba nito na ang ating kaligtasan ay nakadepende talaga sa ating mga gawa bukod sa ginawa ni Kristo sa krus? Requirement ba talaga sa kaligtasan na magtiis hanggang huli? Ibig sabihin ba talaga nito na hindi ka pa ligtas ngayon? Tara at pag-usapan natin ito, mga minamahal. Basahin po natin muli ang verse, Matthew 24 verse 13. Datapwat ang magtiis hanggang sa wakas ay siyang maliligtas. Ang verse na ito ay isa sa mga sandatang ginagamit ng mga mixture o sa mga naniniwala na bukod sa ginawa ng Panginoong Hesus sa krus ay kailangan umano ang kani-kaniyang mga gawa or efforts upang maligtas, na hindi pa umano sigurado ang kaligtasan ng isang mananampalataya dahil kailangan umanong paghirapan ang kaligtasan o kailangan magtiis hanggang huli. Ang interpretasyon na ito na naging paniniwala na ng marami ay maling-mali dahil ito ay nagde-develop ng pride o kataasan na dahilan din kung bakit madaming ipokrito o mga self-righteous sa loob mismo ng simbahan. Dahil kung kaya mong iligtas ang sarili mo, mayroon kang karapatan na magmalaki sa Diyos. Ang sabi nga sa 2 Corinthians chapter 10 verse 17 to 18, tulad ng sinasabi sa kasulatan, kung may nais magmalaki, ang ipagmalaki niya ay ang ginawa ng Panginoon. Ang pinaparangalan ng Panginoon ay ang mga taong karapat-dapat sa kanyang kalooban at hindi ang pumupuri sa sarili. Dahil ang mga taong nag-iisip na nakadepende sa kanila ang kanilang kaligtasan ay nag-aakala na mayroon silang kakayahan na iligtas ang kanilang sarili. Subalit malinaw po ang sinasabi ng Biblia na ito ang ayaw na ayaw ng Diyos na mangyari, na dumating ang araw na tayo ay magmalaki sa Diyos tulad ni Satanas. Remember, pride po ang dahilan ng pagbagsak ni Lucifer. Katunayan, ang mga taong nag-aakala na sila ay maliligtas dahil sa kanilang mga ginagawa, bagamat sila ay nagke-claim na sila ay may pananampalataya, sa mata ng Panginoon, kailanman ay hindi sila nito nakilala. Matthew chapter 7 verse 21 to 23. Sa araw ng paghuhukom, marami ang magsasabi sa akin, Panginoon, hindi po ba kami ay nagpahayag ng mensahe mula sa Diyos, nagpalayas ng mga demonyo at gumawa ng mga himala sa inyong pangalan? Ngunit sasabihin ko sa kanila, hindi ko kayo nakikilala, lumayo kayo sa akin, kayong mga gumagawa ng kasamaan. So bakit kailanman ay hindi sila nakilala ng Panginoon? Ito po ay dahil sa pride, dahil ang ipinagmalaki nila ay ang kanilang mga ginawa na pagpapahayag ng mensahe mula sa Diyos, pagpapalayas ng demonyo at paggawa ng mga himala gamit ang pangalan ng Panginoon, at hindi ang ginawa ng Panginoong Hesus sa krus. Ito ang dahilan kung bakit niloob ng Diyos na tayo ay maligtas sa pamamagitan lamang ng biyaya upang hindi tayo magmalaki sa harapan ng Diyos at upang mamuhay tayo sa kababaan. Ephesians chapter 2 verse 8 to 9. Dahil sa biyaya ng Diyos, naligtas kayo nang sumampalataya kayo kay Kristo. Kaloob ito ng Diyos at hindi galing sa inyo. Hindi ito nakasalalay sa mabubuti ninyong gawa para walang maipagmalaki ang sinuman. Napakalinaw at napakaganda po ng plano ng Diyos sa atin. Tayo ay naligtas lamang dahil sa kanyang kagandahang loob sa pamamagitan ng ating pananampalataya kay Kristo. At dahil dito, tayo ay namumuhay sa kababaan dahil wala tayong pwedeng ipagmalaki sa Diyos. At ang ating laging ipinagmamalaki ay ang ginawa ng ating Panginoong Hesus sa krus. Ang kagalakan naman dahil sa kaligtasan na ating tinanggap ang dahilan kung bakit tayo gumagawa ng mabuti. Ito ay ating paraan ng pasasalamat sa Diyos dahil sa kanyang kabutihan at hindi paraan upang tayo ay maligtas. Ang sabi nga sa verse 10, nilikha tayo ng Diyos at sa pakikipag-isa natin kay Kristo Jesus, binigyan niya tayo ng bagong buhay para gumawa tayo ng kabutihan na noon pa'y itinalaga na ng Diyos na gawin natin. So alin ang nauna? Binigyan muna tayo ng buhay. Naligtas muna tayo para gumawa tayo ng kabutihan. So malinaw po mga kapatid, hindi po tayo gumagawa ng mabuti para maligtas. Tayo ay gumagawa ng mabuti dahil tayo ay ligtas na. At ito ang ating paraan ng pasasalamat sa Diyos. Ito ang ebanghelyo ng biyaya ng Diyos na tungkol sa tinapos na gawa ng Panginoong Hesus sa krus ng Kalbaryo, na siyang nag-iisang dahilan ng ating kaligtasan nang ito ay ating sampalatayanan. Hindi ito maaaring banggain ng kahit anong katuruan dahil ito ang kapangyarihan ng Diyos sa mga naliligtas. Gaya nga ng ating paniniwala, ang Biblia ay salita ng Diyos at hinding-hindi ito maaaring magbanggaan dahil ito ay akda mismo ng Banal na Espiritu. So paano ba natin makikita ang harmony ng verse na ito sa totoong ebanghelyo? So ano nga ba ang kahulugan ng ang magtiis hanggang wakas ay siyang maliligtas? Una, mahalagang malaman natin na ang Matthew 24 verse 13 ay bahagi lamang ng tinatawag na Olivet Discourse. Ito ay tungkol sa paliwanag ng Panginoong Hesus sa mga apostol tungkol sa mga mangyayari sa hinaharap, specifically sa end times. Ito ay mga tanda at mga pangyayari na palatandaan ng muling pagparito ng Panginoong Hesus. Sa Matthew chapter 24 verse 9 to 13, nagbabala ang Panginoong Hesus tungkol sa mga pag-uusig na darating na dahilan ng pagtalikod ng marami sa kanilang pananampalataya, pagkapoot at pagtataksil sa isa't isa, maraming magpapanggap na propeta at ililigaw ang marami, paglaganap ng kasamaan at panlalamig ng pag-ibig ng marami. Subalit binigyan tayo ng ating Panginoong Hesus ng kasiguraduhan na ang mga tunay na mananampalataya ay mananatiling matatag hanggang huli at siyang maliligtas.
Upang maunawaan din natin ang kahalagahan ng sinabi ng Panginoong Hesus na magtiis hanggang huli, dapat ay malaman natin kung kailan ba nagsimula ang tinutukoy ng Panginoong Hesus na mga huling araw. Ayon sa point of view ng Diyos, ang mga huling araw na ito ay nagsimula na noong ibuhos ng Diyos ang banal na Espiritu noong araw ng Pentecostes. Basahin natin sa mga Gawa chapter 2 verse 16 to 21. Ang nakikita ninyo ay katuparan ng ipinahayag ni Propeta Joel. Ito ang gagawin ko sa mga huling araw, sabi ng Diyos. Ipagkakaloob ko ang aking espiritu sa lahat ng tao. Ipahahayag ng inyong mga anak na lalaki at babae ang aking mensahe. Ang inyong mga kabataang lalaki ay makakakita ng mga pangitain, at ang inyong matatandang lalaki ay magkakaroon ng mga panaginip. Sa panahong iyon, ibubuhos ko rin ang aking espiritu sa aking mga alipin, maging lalaki at maging babae, at ipahahayag nila ang aking mensahe. So sa perspective ng Diyos, ang mga huling araw ay mula nang ibuhos ng Diyos ang kanyang espiritu noong 33 AD hanggang sa muling pagparito ng Panginoon. Sa araw na iyon, nang salitain ng Panginoong Hesus ang propesiya ay hindi pa nangyayari ang pagkawasak ng templo, pero ito ay naganap na noong 70 AD nang wasakin ng Imperyong Roma ang templo. Meaning ito ay kasama sa sinasabi ng Panginoong Hesus na mga huling araw. At ang ibang propesiya sa mga huling araw ay unti-unting nagaganap at ito ay nasasaksihan mismo ng ating mga mata. At ang mga propesiyang ito na naganap mula 33 AD hanggang sa kasalukuyan ang siyang sumasala sa mga totoong mananampalataya ng Panginoong Hesus kung sino-sino ang totoo at kung sino ang hindi. So isa-isahin po natin mula sa verse 9 hanggang 13. Sa verse 9, sinabi ng Panginoong Hesus na sa mga panahong iyon, kapopotan kayong lahat dahil sa inyong pagsunod sa akin. Isasakdal kayo upang pahirapan at patayin. So sa mga panahon mula nang ibuhos ng Diyos ang kanyang espiritu, nagbabala na ang Panginoon na magdaranas ang mga mananampalataya ng maraming pag-uusig at sukdulang hanggang mamatay. Ito ay talagang nangyari based on history at patuloy na nangyayari hanggang sa kasalukuyan. Sa kasalukuyan, nababalitaan pa rin natin ang mga pag-uusig sa mga Kristiyano, lalo na sa mga lugar na ipinagbabawal ang Kristyanismo. Sa kabila ng mga pangyayaring ito, nasasaksihan din natin na ang mga taong may tunay na pananampalataya lamang ang nananatili hanggang huli, maging hanggang kamatayan. Sila ay nanatili hanggang huli hindi dahil sa kanilang sarili, kundi dahil sa biyaya ng Diyos o dahil sa pananampalatayang mula sa Diyos na nagbubunga ng katiyagaan at pagtitiis. 1 Thessalonians chapter 1 verse 3, binabanggit namin sa harapan ng ating Diyos at Ama ang inyong mga gawaing bunga ng inyong pananampalataya. So maliwanag na ang mga gawa ay bunga ng pananampalataya. So ano ang mga bungang ito? Ang inyong mga pagpapagal dahil sa inyong pag-ibig.
at ang inyong pagtitiis dahil sa inyong pag-asa sa ating Panginoong Hesukristo. Ito ang mga taong totoong may pananampalataya sa tinapos na gawa ni Kristo sa krus. Sila ay ligtas hindi dahil sa pagtitiis. Sila ay nagtiis hanggang huli dahil sila ay ligtas dahil sa biyaya o dahil sa ginawang pagliligtas ng ating Panginoong Hesus. Sa verse 10, at dahil dito'y marami ang tatalikod sa kanilang pananampalataya, mapopoot sila at magtataksil sa isa't isa. So ayon sa Panginoong Hesus, dahil sa mga paghihirap at pag-uusig ay marami ang tatalikod sa pananampalataya. Ang mga tumalikod na ito ay katunayan na hindi talaga tunay ang kanilang pananampalataya at hindi talaga sila sa Diyos. Sabi nga sa 1 John chapter 2 verse 19, kahit na sila'y mga dati nating kasamahan, ang mga taong iyon ay hindi natin tunay na kasama, sapagkat kung sila'y tunay na atin, nanatili sana silang kasama natin. Ngunit umalis sila, kaya't maliwanag, so ito ay katunayan na silang lahat ay hindi tunay na atin. Ito ay katunayan na hindi talaga sila mga tunay na mananampalataya ng Diyos. So bukod dito, ang sabi ng Panginoon ay mapupuot sila at magtataksil sa isa't isa. Ito ay tungkol naman sa tinatawag ng marami na the Great Falling Away. Ito ay ang malawakang pagtalikod ng mga mananampalataya sa totoong ebanghelyo na tanging dahilan ng ating kaligtasan. Sa panahon ng internet ay lalong palala ng palala ang pagkakaroon ng iba't ibang paniniwala patungkol sa ating pananampalataya. Ito ay realidad na nangyayari talaga noon pa man at lalong-lalo na ngayon dahil sa mabilis na paglaganap ng iba't ibang aral na naging sanhi ng pagkawatak-watak ng mga mananampalataya. Sobrang daming grupo ng mga Kristiyano ang nagsulputan at nagtatalo-talo sa mga issue na hindi naman importante sa ating kaligtasan. Ang hindi pagkakasundo sa pagkaunawa sa sinasabi ng kasulatan ay nauuwi sa poot at pagtataksil sa isa't isa, tulad ng mga mixture na galit na galit sa ating ipinapangaral na totoong ebanghelyo. Ang ebanghelyo ng biyaya ng Diyos na tungkol sa tinapos na gawa ng Panginoong Hesus sa krus ng Kalbaryo na siyang nag-iisang dahilan ng ating kaligtasan at hindi sa pamamagitan ng ating sariling mga gawa. Sila ay galit na galit sa atin dahil nais nilang isama ang kanilang sariling pagsisikap upang maligtas. Ang mga taong ito ay tinatawag ang kanilang sarili na Kristiyano, subalit tinalikuran ang katotohanan na tayo ay naligtas lamang sa pamamagitan ng dugo ng ating Panginoong Hesus at wala nang iba. Sa kabila ng lahat ng issue na ito, ang isang tunay na mananampalataya ay mananatiling matatag sa ebanghelyong kanyang tinanggap o sa pananampalataya sa ginawang pagliligtas ng Panginoong Hesus sa krus ng Kalbaryo at never aasa sa sarili niyang kakayahan. Ang sabi nga sa 1 Corinthians chapter 15 verse 1-2, mga kapatid, Nais kong ipaalala sa inyo ang magandang balita na ipinangaral ko sa inyo. Ito ang aral na inyong tinanggap at hanggang ngayon ay pinaninindigan ninyo. Sa pamamagitan nito ay maliligtas kayo kung panghahawakan ninyong mabuti ang ipinangaral ko, maliban na lamang kung hindi talaga tunay ang inyong pananampalataya. So malinaw kay Apostol Pablo na ang mga maniniwala sa ibang ebanghelyo at aasa sa sarili nilang kakayahan ay hindi talaga tunay ang kanilang pananampalataya. Ang sabi nga sa Romans chapter 4 verse 5, ngunit ang hindi nananalig sa sariling mga gawa, kundi sumasampalataya sa Diyos na nagpapawalang sala sa makasalanan ay itinuring na matuwid ng Diyos dahil sa kanyang pananampalataya. Ito ang napakasimpleng katotohanan na hindi matanggap ng marami dahil nais nilang idagdag ang kanilang mga ginagawa bilang paraan ng kanilang kaligtasan. Katunayan, may babala si Apostol Pablo tungkol sa ibang ebanghelyo na dapat nating iwasan. Basahin po natin sa Galatians chapter 1 verse 6 to 9. Nagtaka ako dahil ang dali ninyong tumalikod sa Diyos na tumawag sa inyo sa pamamagitan ng biyaya ni Kristo. Bumaling kayo sa ibang magandang balita na hindi naman totoo. Ang totoo, walang ibang magandang balita. Nasabi ko ito dahil may mga taong nanggugulo sa inyo. Gusto nilang baluktutin ang magandang balita tungkol kay Kristo. So tungkol kanino ang magandang balita? Walang iba kundi sa ating Panginoong Hesukristo o sa kanyang tinapos na gawa sa krus. At sa verse 8, sumpain nawa ng Diyos ang sinuman, kami o maging isang anghel galing sa langit na mangaral sa inyo ng magandang balita na iba kaysa sa ipinangaral namin sa inyo. Sinabi na namin sa inyo noon at muli kong sasabihin, kung may mangaral sa inyo ng magandang balita na iba kaysa sa tinanggap ninyo, sumpain siya ng Diyos. Katunayan ito ay may kaugnayan sa verse 11. Basahin po natin. Marami ang magpapanggap na propeta at ililigaw ang mga tao. Ito ang masaklap na katotohanan na dahil sa pagiging ignorante sa ebanghelyo ng biyaya ng Diyos ay marami po ang naliligaw ng mga false preacher. Pilit inilalayo ang mga tao sa totoong ebanghelyo. Nagkalat ang mga mixture na pilit idinadagdag ang mga gawa bilang paraan ng kaligtasan. Nandyan din ang mga hyper grace na inabuso ang biyaya, prosperity gospel at napakarami pang iba na pilit inilalayo ang mga tao sa katotohanan. Pero ayon nga sa pangako ng Panginoong Hesus, ang mga may totoong pananampalataya ay itatakwil ang mga bulaang katuruan na ito at mananatiling matatag sa ebanghelyong kanilang tinanggap. Isa pang babala ng Panginoong Hesus ay ang mababasa natin sa verse 12. Ang kasama ay lalaganap, kaya't manlalamig ang pag-ibig ng marami.
Ito ay laganap na laganap na sa panahon natin dahil sa paglaganap ng kasamaan, marami sa mga Kristiyano ay naiimpluwensyahan na ng mundo na nagresulta sa panlalamig sa pananampalataya. Ito ay dahil sa malaking pagkakaiba ng kultura ng tao sa mga prinsipyong itinuturo ng Diyos. Marami sa mga nagki-claim na Kristiyano ang kini-question na ang kahalagahan ng pagsunod sa Diyos dahil sa malakas na hatak ng sanlibutan. Ito ay katunayan na hindi lumago sa biyaya ang isang taong tumanggap ng Ebanghelyo tulad ng mga butong nahasik sa tabi ng daan, sa mabatong lupa at sa matinik na lupa. Subalit ayon sa pangako ng Panginoon, ang mga may totoong pananampalataya ay tulad ng butong nahasik sa mabuting lupa at lalago at mananatili sa katotohanan at sa biyayang tinanggap mula sa Diyos. Sa verse 30 naman po, nang sabihin ng Panginoong Hesus na ang mananatiling tapat hanggang wakas ang siyang maliligtas, ito ay assurance na ang isang totoong may tunay na pananampalataya ay siguradong ligtas dahil natural sa kanya ang katiyagaan at pagtitiis hanggang huli dahil hindi tayo ang gumagawa kundi ang Diyos na nasa sa atin at sinelyuhan ang ating kaligtasan. Ephesians chapter 1 verse 13. Kayo man ay naging bayan ng Diyos matapos ninyong marinig ang salita ng katotohanan, ang magandang balita na nagdudulot ng kaligtasan. Sumampalataya kayo kay Kristo kaya't ipinagkaloob sa inyo ang Espiritu Santo na ipinangako ng Diyos bilang tatak ng pagkahirang sa inyo. Ephesians chapter 4 verse 30. At huwag ninyong saktan ang kalooban ng Espiritu Santo ng Diyos sapagkat siya ang tatak o selyo ng Diyos sa inyo, ang katibayan na kayo'y tutubusin pagdating ng takdang araw. Ang Espiritu Santo na nasa sa atin ay tatak o selyo na sigurado ang ating kaligtasan. At totoo po ang pangako ng Panginoong Hesus sa mga may tunay na pananampalataya, na ang mga may tunay na pananampalataya ay siguradong mananatiling matatag at magtitiis hanggang huli dahil sa biyaya ng Diyos na nagtuturo sa atin upang sumunod. Ang mga verse na ito ay nagpapakita na ang mga tunay na mananampalataya ay natural na may pagtitiis at katiyagaan sa pagharap sa mga pagsubok at matinding paghihirap. Yes po mga kapatid, ang pagtitiis at katiyagaan ay pangako mula sa Panginoong Hesus para sa mga tunay na mananampalataya. Nang sabihin ng ating Panginoong Hesus na ang magtitiis hanggang wakas ay siyang maliligtas, ay hindi nangangahulugan na ang ating kaligtasan ay nakadepende sa ating sariling kakayahan at lakas upang manatiling ligtas. Sa halip, ito po ay isang pangako ng katatagan, katiyagaan at pagtitiis sa mga tunay na mananampalataya mula sa Panginoon. Ito ang mga tunay na tumanggap ng biyaya mula sa Diyos nang sila ay sumampalataya sa ginawang pagliligtas ng Panginoong Hesus o ang tinapos na gawa ng Panginoong Hesus sa krus ng Kalbaryo. Ang tinutukoy ng Panginoong Hesus ay mga true born-again believer na tumanggap ng biyaya dahil ang biyayang ito ang dahilan kung bakit tayo nananatiling nagtitiis hanggang huli.
Titus chapter 2 verse 11 to 13, sapagkat ang biyaya ng Diyos na nagbibigay ng kaligtasan, so ang biyaya ng Diyos ang nagbigay o nagbibigay ng kaligtasan, ay inihayag na sa lahat ng tao. Ito o ang biyaya ang nagtuturo sa atin na talikuran ang kasamaan at makamundong pagnanasa, kaya mamuhay tayo sa mundong ito ng maayos, matuwid at makadiyos, habang hinihintay natin ang napakagandang pag-asa na walang iba kundi ang maluwalhating pagbabalik ng ating dakilang Diyos at tagapagligtas na si Hesu Kristo. So ang taong totoong tumanggap ng biyaya ay ligtas at natural na tatalikod sa kasamaan at makamundong pagnanasa dahil ang biyaya mismo ang nagtuturo sa mga ito o sa ating mga tunay na mananampalataya na talikuran ang kasamaan at makamundong pagnanasa na ito. Kaya't ang mga paghihirap at pagsubok na binanggit ng Panginoong Hesus ang maghahayag kung ang pananampalataya ng isang tao ay totoo o hindi. Remember our discussion tungkol sa tama at maling pananampalataya? Ang tamang pananampalataya na kusang nagbubunga, kusang gumagawa, o kusang nagtitiis. At ang maling pananampalataya naman na hindi nagbubunga at kahit pilitin lagyan ng bunga ay hindi magiging tunay dahil ang tunay ay kusang nagbubunga at hindi pinipilit. It all makes sense dahil ang may tunay na pananampalataya ay kusang magtitiis at kusang magtsatsaga hanggang huli dahil sa kanilang natanggap na biyaya. Ang may maling pananampalataya o peking pananampalataya ay lilitaw at lilitaw sa bandang huli dahil sila ang mga taong hindi mananatili. Ang mga ito ay masasala sa pamamagitan ng mga pagsubok na nabanggit ng Panginoong Hesus tulad ng ginto na sinasala sa pamamagitan ng apoy. Panatilihan po natin, mga minamahal, ang nag-iisang ebanghelyo na ating tinanggap at itakwil natin ang mga katuruan na pilit naglalayo sa atin sa totoong biyaya ng Diyos na tanging dahilan ng ating kaligtasan nang tayo ay sumampalataya sa tinapos na gawa ng Panginoong Hesus sa krus ng Kalbaryo. Kay Jesus lamang ang kapurihan, noon, ngayon at magpakailanman. Amen.